Daw po, ay inumin kasi isusurrender po nila yan sa ahensya.
Papainumin lang kasi. Ayan, tignan nyo guys. So,
Ha?
Ito po, tabi po kayo.
sige, pwede po kayo lumapit.
Ha?
Ito, video. Tabi po kayo.
Unang tayo kayo, may spitting yan.
Oo, oh, may mga kamandag ho sila.
Daw ko lang siya pelikula na yung anaconda sa tubig.
Ayan, ayan po, ayan. Hmm.
Oo.
Kami oh.
Ayan po. Pinaiinom po nila yung ahas para na sa ganon.
Uy, kumuha pa siya ng tubig. <laughs>
Eh.
Doon pa nagugas ah.
Ano sila? Mga naha, no? Apat. Ang lalaki naman.
Bakit po? Ano pong purpose? Bakit kailangan painumin ng tubig?
Para po mainit sa sasakyan.
Kasi po mainit sa sasakyan.
Mainit ang sasakyan. Okay.
Mainit po kasi.
Sira po yung aircon.
Sa, <laughs> sa pag...
Hindi po gumagana.
Kala ko nga, ano yan eh, hybrid
Ah...
Hmm.
eh.
Kaya sa pagbiyahe, kailangan painumin sila.
Saan na ko parang ano.
Hindi pa po siya na ano, nagawa. Nandun po kasi. Nabangga.
Nabangga po siya sa likod.
Binangga ko.
Binangga po.
Anong anong mangyayari kung hindi sila nakainom at nainitan?
Pero paggagawa rin po.
Mamamatay.
Magwawala.
Ay, mainom yun, no?
Mamamatay.
Ah,
Ano model ito?
Gusto mo umiinom?
Anong year?
uh, expander pa pa.
Mainom sila eh, oh.
Anong year ito?
Gusto mo tingnan?
twenty.
Bali, dalawang taon pa lang po yan.
Ayan.
Oo, umiinom sila.
Kaya lang, pero malakas ang talon ng mga yan eh.
Opo.
Ayan po mga kabarangay, nitong pagkakahuli ng uh, Princess.
Sige, pwede po ninyong i-zoom.
Ito na.
Hindi po kayo lapit sa may mata.
Eh, yung problema kung siya naman na lumapit sa akin eh.
Hindi po, sige.
Ayan oh.
Hindi tatalon yan.
Ayan oh, baka biglang tumalon. Ayan po.
Oo.
Galit sa bulag yan eh.
Ayan.
<laughs> Galit daw sa bulag.
Hindi, yung, eh, yung kabilang mata, hindi bulag.
<laughs> Ay, natanggal yung balat.
Oo.
Oo, di ba?
Ay, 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 wag mong pag...
Eto. <laughs>
Ayan po. Yan po ang mga nahuli nilang uh, mga
Mas matapos na siya ano na yan. Yung nakikita ko sa video eh.
ahas.
Ayan. May mga nagbabalat.
Apat po yan.
Bali, yung dalawa nagbabalat, no, yung huli.
Hmm.
Yung dalawa.
Ay, yung... Oo.
Pagpapatuloy po ng ating uh, live telecast ng uh, Princess Tuklaw Amazing Adventure. Dito po lang yan sa Barangay Pulong Sur, Malasiqui, Pangasinan. Ayan.
Na D J si Kuya, kaya...
Ayan eh.
Mm, Dati daw siyang D J.
Ayan po. Hindi po, hindi po na, natin nakalain sa ganyang kagandang mga mukha, Jesus Maria Joseph.
Alam ko, pasensya na. Nahiya na ako.
Jesus Maria Joseph, makakahuli ng mga ganyang ulupong. Ano na lang.
Kala ko, pamilyang suma eh. Gigalema ito.
Kaya nga si Galema yan.
Ah, ano yan?
Isa si Dino.
<laughs>
Sa mga gusto pong makipag, uh, ika nga ay makipag-coordinate sa Princess Tuklaw, ayan, meron po silang F B page.
Ayun, nasa. Ayun yung head ng isa. Diba? Halos nakalubog.
Sundan nyo lang po yan at uh, pwede kayong mag-request basta legitimate po ang inyong uh, transactions.
Ganda ng mga ano nila.
Okay? Ayan po. Malaki po may tutulong nila para hindi po makapamerwisyo sa
Eh, pag paalis ninyo yung kawayan doon, mag-ingat po kayo doon.
Oh.
Ha?
Kalma lang. Ayan.
Kasi po, bawat
Mm.
ingat po sa kawayan.
gabi, nag-iiba yung sitwasyon yan.
Dalawa. <laughs> Itim, no?
Gabi, may nagtatago, may lumalabas, may nagtatago.
Mm. Itim.
Ayan po. Apat po yan.
Yung isa itim.
Pagka,
Tingnan nyo, iba-iba yung kulay, oh.
Gustong gusto po kasi ng, kung pwede sunugin na lang yan, buhusan ng gas eh.
Diba? Itim.
Sunugin na lang para baka mamaya po nagutos kayo ng tauhan, inalis na tuklaw yung kamay.
Ito, medyo ano siya, light na color. Oh.
Sagutin po ninyo.
Medyo, hindi po.
Bakit?
Nakaano po kasi siya.
O, total yung kumakawayan po doon, ano na,
Nakatingin sa mata ko eh.
Dalawa.
parang marupok na, luma na.
Nakapatong yung ulo niyo.
Oh, ibig sabihin, atras ako kapag
Tatlo.
Eh, hinihingi,
gano'n.
Ah, ganun yun.
hinihingi ng mga ano yung magsasaka eh, kasi puno ng kawayan yan, hindi yun.
Diyos ko.
Ay, opo, matibay yun pag ganun.
Alam niyo yung attitude ng
So, yung
Kung hinihingi
ano,
mga
po,
behavior ng mga ahas, ano?
ampalaya, yun lang.
Ay, naaral ko po yan.
opo, kung hinihingi, ingat lang, sagutin niyo.
Matagal bago po na-master.
Sabi ko,
Eh, yun nga eh.
Pagpag ninyo mabuti bago ninyo, ano.
Tapos ngayon, titingin ka, yung malingat ka lang eh, kung bigla kang ano yun.
Po, nung tinignan ko pong ganyan, may nakita na ako doon, ang bilis kong gumikot doon, nakita ni ate.
Ay, ayun pa yung ulo snipe.
Oo,
Nakapatong pala.
Umikot ako doon. Pa paalis na eh.
nakapatong nga.
Nahilawan ko siya, paalis, papunta doon sa kabilang lote. Hindi na ako naka... Kapag tumawag pa ako, makakatakas na.
Hmm.
yan, papupunta ko. Eh, sinabi ni, ano, ni Kapitan, yan, sa kanya yun dyan eh.
Hmm.
Oo.
Oo. Ito, ipapasok na naman po nila sa, ito yung ginawa po nila.
Siguro nakatira sa... Kapag tumira sa kawayan, hindi na natin mahuhuli. Mahirap sa kawayan.
Saka may buhay na kawayan doon sa kanila,
Ang uh,
Oo, oh, yung
makatulong.
ginawa po nila ay uh, kailangan painumin po yung ahas dahil uh, mainit sa sasakyan nila ay uh, mamamatay po ang ahas.
buhay na kawayan, mahirap po doon.
Ingat ka, ingat.
Pero ito ay grabe.
Kasi,
Ito po ay uh, kanilang isusurrender sa D N R ba? No?
Opo.
wildlife.
Wildlife. Okay.
Ano?
Sige po. Oh my God.
Dahan-dahan lang.
Diyos ko. Parang po. Ano ba, ano ba sa, ano ba sa Tagalog yung anong bayan?
Ah, bulate.
Bulate, takot na ako eh. Ito pang Diyos ko, ganyan ka. Pero sa
Bali po, tatlo yung malaki, no, pa?
Oo.
tatlo yung malaki.
So,
Isa lang maliit.
Hmm.
Yung pinaka, ito po yung, hindi, yun ata yung,
So, certified.
Pinakamalaki na nakuha sa kawayan doon.
yun na yan.
ah, ito, ito, ito.
Hmm, ano yung mataba?
Hmm.
Ito yung pinakamalaki yung last. Kunin natin siya last.
Certified po, identified po initially, cobra po itong mga to.
Opo, ito nagugulo siya.
Uh, ipapa, ano lang, i-identify nila sa D N R kung ito ay Philippine Cobra.
Ayan, medyo ano pa yung balat.
Pagkat i-preserve po. Kasama ba sa endangered species itong mga to? Ano?
Opo, kasama po yan.
Opo.
Kasama ito sa endangered species. Kaya kailangan ito.
Nagbabalat.
Kaya susurrender ito.
Ayan.
Bulag pa yan, no?
Hmm.
Taranta ko, akala ko naka-record din, hindi pa pala.
Hmm.
Ah, wag lang akong gagalaw kasi tutuklawin niya ako.
Oy, wag kang tutuklaw ah.
Focus ka, focus ka.
Ay, ay! Sabi ko.
Baligtad.
Ito po yung pinakamalaki.
Ayan ang pinakamalaki. Ibig sabihin tayo dapat pinakamalayo. Lahat po halos ninety porsyento natin tayo ay uh, talaga punta. No?
Yun.
Tama? I second the motion.
One, two.
Ayun.
Last na lang.
Uh,
Last pa.
Ito na lang.
Last.
meron pa?
Ito rin po yung dun, no, pa?
Oo, oh, yung sa kabila.
Ito po pa.
Ay, hindi. Yung sa ano to. Doon po sa kawayan.
Ah, oo. Sa ano, black?
Yung nag- nag-aalis ng balat. Sa hollow block yan.
Ah.
Sa tabi ng puno ng mangga.
Ang pinakamalaki na kuha, yun doon sa may
Kawayan po doon.
ah, sa labas.
No po, ay fifteen pesos ko yan. F B. Kanan ba ito? Doon po, aga, aga na po. Di bale. Sayang.
Maliwanag yung mata.
Di.
Ito, hindi siya, ano, hindi siya maabot.
Grabe, babae ito. <laughs>